At hindi natin masisi yung mga tao ngayon dahil galit sila sa gobyerno natin. Then, third, let's learn from our mistakes, no? Kasi we have really to be responsible of whatever post that we want to post on social media. And it's better siguro na siguro mag-ingat na nag-ingat ako siguro ngayon na triple-triple ingat, no? Para walang masabi yung mga tao. Hindi naman natin masisisi yung mga tao dahil I guess they just nagbasa rin ako, yes, oh, nagbasa po ako then para at least alam ko rin kung ano yung mga reaction sa mga tao coming from a different part of the Philippines. Actually, buong mundo eh, kasi lahat, ginrab lahat, no? Pero muli, gusto ko humingi ng pasensya sa mga kababayan natin. It was a failure from my SOCMED team. And then, siguro, ito lang yung pagkakataon na masasabi ko na ibigay natin sa tao kung ano yung nafe-feel nila, no? I mean, lahat tayo, we have the right to say whatever we want to say, especially on our present issues right now in the government. So, bilang public service po ng Tarlac province, humingi ako ng pasensya sa lahat ng mga nakita nilang, sabi nga ng iba, parang nangangampanya. Ako po, hindi. Tapos na po ang kampanya. At tayo po yung nagtatrabaho na lang.
Naka-create ka ng awareness for the
Yes, I guess so. It links somehow to the AI topics kanina a while ago. We have to be careful on what we post. And ayun, just be aware lang. Just be aware lang and be cautious about everything.
So hindi ka nagpunta ng Cebu?
Nagpunta po ako, kakauwi ko lang po kanina. And sa lahat, ito sabihin ko, sa lahat po ng mga tao na nag-bash, go ahead.
So ilang days ka doon?
And gusto ko lang iparating sa inyo na ang roots po ng Villaflor ay sa Cebu. Taga Barili po kami. Doon po nanggaling si Lolo, sa Carcar, Barili, Mandaue.
Ay, Carcar, oo.
So lahat po ng mga ibang relatives po sa Bogo, pinuntahan din po namin. Ang gusto ko lang ibahagi sa inyo yung naging experience doon is very tragic, emotional, parang frustrating na, sorry, putang ina kasi makikita mo yung napakaswerte pa natin. Sobrang swerte natin.
May lugar po sa Bogo na hindi napupuntahan pa ng ibang LGU and province government na wala talagang totally ilaw. So, by the help of my relatives, me, and some groups of Ford Ranger Club, cousin ko, gumamit kami ng 4x4 para lang mapasok namin yung bundok na tinatawag nilang parang Batanes. So may mga tao po doon na hindi makababa kasi it will take you 3 hours by car pababa papunta sa city. What more pa kung maglalakad tong mga taong ito. So malayo talaga. So they decided to stay na lang in their houses, outside their houses. They can't stay in their houses kasi time maya't maya ang aftershocks. So nasa labas sila, nakatolda, ang source of light, either magsiga sila ng apoy or magantay na lang sa ano, forever na may darating or kung may darating man. So gaya ko sinasabi, marami po, 25 families po yung nabigyan namin ng tulong.
Mga ilan yun? Ilang?
Makikita mo sa kanila, ang laging request is tolda, bigas, tsaka tubig. At ang masaya dito, kahit ganun yung situation nila sa taas, na kapag binibigyan mo sila ng pagkain, ano, sila pa yung nagtuturo sa'yo na, "Sir, magbigay na lang po kayo doon sa dulo. Kasi meron na po kami natanggap." Pero you would see it na it's not gonna be enough for the following days. So, grabe, sabi ko nga, totoo lang ako kung ano yung nakikita ko. Then, time to time aftershock. And I even visited yung mga families na namatayan because of the landslide. 5 families po yon. And then, makikita mo doon sa nanay tsaka doon sa tatay na very, ano pa, talagang tulala pa sila sa situation, no? Because yung daughter kasi ang nag-save sa kanila, and being a parent kasi, you'd rather be killed, no? Kesa doon sa anak mo. So, so much stories to share, so much emotions. But thanks sa LGU and provincial government, no, na hindi sila nagpapabaya. Panay may mga dumadaan na ano, na chopper time to time. May mga nagbabagsak din ng mga tulong, pero kailangan mo talagang isa-isahin at kailangan mo magtanong sa mga lokal doon na saan pa yung lugar na hindi pa napupuntahan. So yun, ma'am.
Naiiyak.
Na ano naman kami.
Na ano na nga eh, napagod na eh.
Ang bigat naman sa dibdib.
So, hindi mag-give up yung pamilya.
Sobrang, Hindi kasi putang ina kasi. Ito ah, I have nothing to lose. I had my depressions a long time ago. And even now, it's hitting me back. Dumating na ako sa point na kung mamamatay ako, wala akong problema sa akin. Ito lang yan, maging makatao tayo, please. Maging makatao tayo sa mga tao na may karapatan manatili at mamuhay dito sa mundo na to. Yun lang naman eh. Sa dami-dami ng sektor sa gobyerno, bakit hindi nila ibigay yung tulong na yun? Samantalang tayo lahat, nagbabayad tayo ng buwis. Napakasimple. Hindi naman humingi ng sobra-sobra yung mga tao. Pero para mailaan mo at mabigay mo yung tamang serbisyo sa mga tao.
Yan ba ang dahilan kung bakit sumali ka sa politika?
Opo, sir eh. Kasi masyado na po tayo nakulong sa lumang politikang sistema. So, ang dami nagsasabi, gusto nilang pagbabago. Eh, wala naman gumagawa and wala naman din. Again, it's not gonna happen if it's only me. We have also to get help from our people, from our other public servants, no? Tsaka dapat isang layunin lang tayo. Hindi ba sila na matutuwa kung nasa isang layunin tayo, ma-provide nila lahat ng mga sektor sa gobyerno, lahat tayo masaya. Lahat tayo okay dito. Di ba? Yun lang naman yun.
And after this, may plan ka to run sa mas mataas na posisyon.
Ay, hindi ma'am. Inupo po ako sa board member, tsaka tao po magdi-decide yan para sa akin. Hindi po ako wala po akong karapatan.
Pero diretso na to. I mean, hindi ka na mag-full time sa
Well, kung ibibigay po ng ni boss, gaya nga nung counting kami nung campaign, I wasn't expecting kasi hindi po tayo na maswerte na napasama na buhatin ng ating INC. So, ang chances ko talaga nun is pag makapasok, then go, mag-serve tayo. But if not, I'd rather be silent in Siargao kasi gusto kong manahimik.
Meron kang ano, di ba?
Gusto kong manahimik doon, ma'am.
May property ka doon.
Wala pa, ma'am. Pero gusto kong mag-check, no? Kasi na na-depress ako noon, kumbaga sawang-sawa na ako sa ingay. Parang, kaya minsan pumapasok sa utak ko si Adi Eigenmann, si Utol. Sabi ko, "Tol, next time makakapasyal din ako sa isla." "Oo nga, Tol, eh, hindi ka na nakapunta. Sige, magsilbi ka muna dyan." Yung sinabi niya sa akin. But again, it was a blessing from boss sa taas. Na siguro, o Aaron, para maging makabuluhan yung buhay mo, hindi ka nalulungkot, sige, magsilbi ka muna.
Paano mo nilabanan yung depression mo? At saka gaano katagal?
Ah, matagal, ma'am. And ngayon bumabalik pa rin, but it's manageable now. Compare before na wala akong tulog, magda-drive ako, wala akong plano kung saan ako makarating, basta kung saan ako dalhin ng sasakyan ko.
Saan yung pinakamalayo mo?
Pinakamalayo, ma'am, Batangas, Batangas, Cavite, Laguna. Yan ma'am, nandito ako sa Manila noon. Tapos kapag napagod na ako mag-drive, uwi na ako ng bahay.
So ngayon, buwang-buwang, bakit?
Hindi ko alam ma'am eh. Somehow, ito yung bagay na hindi mo ma-explain na somehow ayaw mo mag-isip.
Sa nangyayari sa atin.
That's possible. That's one. Hindi ko ma-explain eh. It's just somehow pag majority, it triggers me every time na I'm alone and I'm not doing anything. Yun po ang nag-trigger sa akin. Sorry, alam ko. <laughs>
Girlfriend ngayon?
Wala. Oo, unfortunately, wala. <laughs> Kasi I'm already 35.
Kailan?
35 na ako.
Ano yung last girlfriend mo?
Non-showbiz ma'am. Oo, non-showbiz ma'am.
Baka daw kailangan magkaroon para may kaagapay.
Ito nga eh, alam mo pag naiisip ko, para siguro wag muna kasi parang yung sign eh, na parang Ron, ano ba, tama muna yung, tsaka na yung pagmamahal. I mean, dito muna, siguro kung ayaw mo pa ibigay sa yung pagmamahal sa magiging future wife mo, then be with your people muna of Tarlac or actually, hindi nga sa Tarlac, kahit sa Cebu, pumunta ako. Basta ito lang naman yan eh. Kung nandyan yung nakikita mo na, gumawa ka na ng move, di ba? Kung hindi mo man, wala ka man sa capacity na isalba lahat doon, then, di ba, i-touch mo yung mga ibang kasamahan mo na, uy, gawin natin to for the benefit of our Filipino people. Kasi bibihira na lang yung may totoong malasakit talaga.
Thank you, thank you.
Ma'am, thank you.
Take care.